Ilang araw bago matapos ang long weekend dahil sa B S K E at Undas, dumagsa na sa Cebu ang mga pasaherong bumalik mula sa bakasyon. Yan ang ulat ni Jesse Atienza mula sa P T V Cebu.
Pa-weekend na, kaya't sunod-sunod na ang pagdating ng mga pasahero sa mga pantalan ng Cebu. Bitin man sa kanyang bakasyon sa Bohol, hindi na ipinagpabukas pa ni Jason ang kanyang biyahe pabalik ng Cebu. Ayaw na niyang makisabay sa pagdagsa ng maraming pasahero sa mga susunod na araw.
Medyo mahirap na din pag you have to travel on on a Saturday or on a Sunday. And I have to fly back to Manila kasi um, anytime soon, any any day of this of this week. So I think pag pinatagal ko pa siya, mas lalong madedelay and tendencies baka may mga delayed na na biyahe.
Hindi pa naman ganoon karami ang mga pasaherong dumaan ngayong umaga sa Pier one. Base sa tala ng Cebu Port Authority, mula October twenty-seven hanggang November two ay aabot na sa halos apat na raang libong mga pasahero ang dumaan sa kanilang labing-anim na port dito sa Cebu. Kaya naman inaasahan pa nila ang pagdagsa ng mas marami pang pasahero mula ngayong araw hanggang sa linggo. Hindi na bago para sa mga namamahala ng port ang ganitong panahon. Naka-heightened alert pa rin ang lahat ng mga port sa Cebu at ipinapatupad ang Oplan Biyaheng Ayos. Nakapwesto pa rin ang kanilang Malasakit Help Desk at K nine unit. At pinapaigting pa rin ang police visibility sa loob at labas ng mga pier. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.